Oh,
Guys, yung nangyari. Dalawang kawil yung sinagpak, hindi sumabit.
Ay, may isa pa oh. Itong isa pa.
Ito, ito pa isa.
Dikit-dikit
Mukhang may babalikan ako dito.
Ito na ang karugtong. Pangako ko sa inyo, babalikan ko ang tungkong bato.
Ito yung isa, nangyari. Nasa gitna na yung sanga.
Dalawang kawil ni Noe, nginat-ngat ang pamain, hindi nahuli.
Ano may mga ka-office.
Kahapon nakapagkana ako, 5 kawil lang nilagay ko. Wala ako ibang intensyon, huhulihin ko talaga yung kumagat sa kawil ni Noe. Sa pwestong yan, dyan mismo nila ikinabit ang kanilang kawil. 7 dipa ang lalim niyan, kaya 7 dipa din ang kawil ang hinagis ko. Hindi ako pwedeng sumablay. Pinuruhan ko na yung 5 kawil, dikit-dikit sa spot na ito. Ito ang una. Alam ko walang huli ito eh, sumabit lang. Mga ka-office, buhay na tilapia ang pinain ko rito ah. May itinirang kiwit na pamain sa akin si Noe, pero binigyan ko ng pagpipilian ng igat. Sigurado hindi niya tatanggihan ito. Yung sumunod na kawil, dalawa ang ikinabit ko. Isang pako, dalawa ang nakatali. Kaya lang may problema. Disgrasya. Yung dalawang kawil, wala na. Pako na lang ang natira. Tinignan ko sa paligid, baka nagkamali lang ako. Pero wala talaga. Nakapanghina, nakapanghinayang, pero wala ka namang magagawa eh. Pero okay lang. Kung may huli man yon, sana natuwa yung nakakuha. Mapakinabangan nila. Tinignan ko na lang yung dalawang natitirang kawil. Hindi na ako umaasa na may mahuhuli pa rito. Malamang natignan na rin nila ito. Mabigat sa dibdib na tanggapin yung namamandaw ka at wala ka nang inaasahang mahuhuli. Kumbaga, tira-tira na lang yung naiwan sa iyo. Ninakaw ang kawil ko. Yun yung pinagpakuan ko. Yan. Dalawang kawil. Isang hinagis ko doon. Isang hinagis ko doon. Panghinayang. Pinaghandaan mo, pinagpaguran mo. Pakikialaman lang ng iba. Anyway, ganun talaga. O ito, isa pa sa nagpadagdag kung bakit nanghihinayang ako. Alam nyo, ready ready na ako talaga na may huli. Ito. Hindi na ako pa nga yung timbangan ko. In case na may mahuli, titimbangin ko agad. Ang malaking palaisipan talaga ito pag nananakawan ka, yung factor na may nahuli kaya yun? Kung may nahuli, gaano kalaki? Yun yung malaking porsyento na iniisip mo eh. At yung maliit na porsyento, walang huli yun. Tinangay lang pati kawil. O yun yung mga makaka-relate kayo dyan sa mga hunter. Pag nanakawan ka ng kawil, isipin mo, malaki, malaking bahagi, malaking factor, malaking porsyento, may huli yun. At yun din siyempre ang iniisip ko. Lalo na ito, itong tungkong bato na ito. Anyway, ganun talaga. Bawi na lang tayo.
Oh, mahirap. So hanggang dito na lang. <laughs> Salamat sa inyong panonood. God bless. Sorry, hindi kita nagamit. <laughs>